Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ito ang inyong Ate Dhang para ho magbigay ng spell para ho magkaroon kayo ng urgent money. Ayan guys, so lahat po tayo nangangailangan ng pera dahil po sa ating mga anak na mag-aaral. So ayan, problema lahat, problema dito, utang-utang, kung ano-ano guys. So dito, Lunes na Lunes guys, wag ho kayong, kumbaga, wag kayong magdaing ng magdaing, Lunes na Lunes. Ang gawin po ninyo, guys, alam nyo, magdasal kayo. Ayan, gumawa kayo ng mga pampaswerte. Isulat ang code, banggitin ang mga magic words. Ayan guys, and gawa po nitong bawang, nitong coins guys, ito po ay isang urgent money spell. So dito guys, yung kape guys, gawin ninyo, and then maglinis kayo ng bahay ninyo. Ayan, linis-linis para pasukin kayo ng blessings. Ayan, wag magsimangot, ibuhos yung ano guys, wag pumunta doon makipagmarites. Ayan, so dito, ayan, kumuha kayo ng isang coins. Ayan guys, kung wala kayong ganito guys, pwede kayong gumamit na papel na malinis. Pero dito guys, panoorin nyo itong video para alam ninyo yung mga ano ninyo guys, gagawin natin dito sa coins na to, and then sa bawang na yan, na maraming nagtatanong, hindi naman ninyo pinapanood yung video guys. Kailangan ninyong manood yung video, yung full video para alam ninyo yung process. So kumuha kayo ng isang coins dito. Sa coins na to, ayan, ilagay mo sa left na palad mo. And then, kumuha ka ng cinnamon powder. Kung wala kang cinnamon powder, ayan guys, andyan po ang coffee powder. So, dito, ilagay mo siya dito. Coffee powder, maliit lang siya guys. Maliit lang siya. Ayan. So, dito, rinarab mo siya, banggitin mo itong pecunia, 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 pecunia ng 7 times. Ayan guys, and then mag-wish ka na ng pera na kailangan mo. Like for example, gusto kailangan mo ng 5,000 peso ngayon. Ayan guys, kailangan ko to ngayon, araw na to, tulungan mo ako. Ayan, more sales, yung mga ano, so bahala na kayo guys. Alam nyo ba, basta ano, lagyan ninyo ng, dun sa last ng hiling ninyo, lagyan ninyo ng gracias, gracias, gracias. So ayan guys, kumuha kayo ng pambalot ninyo at ito po ay, ayan, balutin ninyo yan guys. Kung wala kayong ganito guys, hindi ko kasi pwedeng banggitin to guys. Kung wala kayong ganito, alam ninyo ang kailangan ninyong gawin. Ayan, kumuha kayo ng maliit na papel. Ayan, wag ninyong kakalimutan ito. Isa itong word na to, isa ito sa mga ulitin ninyong ano guys, ulitin ninyong gawin ito. Kung hindi ninyo napagana ng isang beses, ulitin ninyo guys. Huwag ninyong kakalimutan tong words na to. Siya po ay nagbibigay ng swerte. So dito guys, kung wala kayong ganito, itong malinis na papel ang gamitin ninyo guys. So dito, Ito, either ilagay ninyo ito sa iyong bulsa o kaya sa wallet mo. Ayun guys, pwede kang gumawa, ilagay mo sa bulsa mo at ilagay mo sa wallet mo. Ilagay mo sa tindahan mo. Unlimited yan guys, as long as naniniwala ka. And then dito tayo sa magic bawang spell na to. Guys, hindi ko alam kung paano ko kayo kukumbinsihin dito. Ayan, lalo na po sa mga talagang nangangailangan ng pera dito. Hindi ko alam. Itong bawang na to, nakikipagsabayan po ito sa magic words at saka 3 combination code. So dito guys, 520, mabilis ang pera. Yung kailangan mong pera, yung infinity sign. So dito guys, alam nyo ba, itong tatlo na to, itong tatlong bawang na to, balatan ninyo guys ha, balatan ninyo. Itong tatlong bawang na to, ibulsa mo lang. Ayan guys, ibulsa mo lang, magkakapera ka, magkakadagdag ng maraming sale. Wala kang ibang babanggitin dito. Kung gusto mo, banggitin mo yung Alegria, Riqueza, Fortuna. Ayan guys, kung meron kang ganito, balutin mo siya ng ganito. Kung wala naman, pouch, pwede siya pouch. And then ito guys, wag mo itong aalisin sa bulsa mo hanggat hindi ka nagkakaroon ng blessings. Ayan guys, ito guys, papel o pouch pwede, basta balutin mo siya. Pero kung meron kayong ganito guys, mas mainam po. Ayan, kasi mas marami yung maganda yung feedback na ginawa dito. So ayan guys, dagdagan mo pa nitong coins na to. Ito, dagdagan mo pa yung kape na gawin mo kaninang umaga. Ewan ko na lang guys kung hindi pa kayo magkakaroon ng blessings. Ayan, para magkaroon kayo ng blessings, ayan guys, mag-relax kayo. And then, syempre po, kailangan ninyong kumilos. Ayan guys, kumilos kayo ng pagkakakitaan. Alam nyo ba, pag madiskarte kayo, hindi lang yung pinagkakakitaan ninyo ang dadaanan ng blessings. Kunwari kayo ay nagpapasada, hindi lang yun guys. Meron pang iba. Meron o kaya meron mga biglang naawa sa inyo, nagbigay ng bigas, o kaya biglang nahabag sa inyo, mga kamag-anak ninyo sa ibang bansa, magpapadala sila ng pera sa inyo. Ayun guys, yung meron unexpected, o kaya yung asawa mo nanalo ng ganito. So ayun guys, maraming dadaanan yung blessings. Magtiwala ka lang sa gagawin mo. And then guys, sa lahat ng nagnegosyo, nagpapasada, yung may daily racket, gawin ninyo itong bawang na to at saka yung itong coins na to guys.
Bago kayo lumabas ng bahay, ayan, magsulat kayo yung Tugras, Alegria, Riqueza, Fortuna, Fortuna Febente, Gracias, Gracias. Ayan, yung Fortuna Conjuro Ades. Banggitin ninyo yun guys. Yung dalawa na yun, super powerful po yun. Dalawa na yun guys. Marami po, at saka yung mga code guys, yung sinusulat dito sa left wrist ninyo, isulat ninyo yun. Bakit po yung iba nagkakaroon ho ng instant blessing? Alam niyo ba guys, nagkaroon sila ng blessings. Wala po akong nabasa na 100 or 200 na feedback na nagkaroon ng blessing sa lahat ho ng mga binabanggit ko ditong ginagawa kong spell, lahat-lahat ho. Wala pong ganun guys, wala pong 500. Mostly po nasa 3,000, 2,000. And guys, yung pinakamalaki dito, yung nanalo sila 60K, ganyan. Meron mga transaction umaabot ng 500K, 200K, ayan, 150. Ayan guys, 150,000, mga ayan guys, 'di ba? Money is energy guys. Kailangan nating hatakin. Ngayon, hindi pupunta po sa atin ang blessings kung wala ho tayong ginagawa. Dadalawin tayo ng blessings guys. Yung blessings na, yung swerte na ang kusang lalapit sa inyo. Ngayon naman guys, sinasabi ninyo, hindi kayo naniwala sa pampaswerte, ayan ganyan, na magsikap, magtrabaho kayo ng mabuti. Ayan, yun yung gawin ninyo. Walang swerte-swerte sa buhay. Hello? Ayan guys, ano pa ba, kung ikaw tanungin mo sa sarili mo. Ayan guys, tanong nyo sa sarili nyo. Ilang taon na kayo nagsisikap, ilang taon na kayo nagtatrabaho sa isang kumpanya, ilang taon na kayong OFW guys. Meron bang nagbago sa buhay ninyo? Puro utang, puro ano dito guys. So dito, itong mga spell na to guys, magkakaroon kayo ng extra na hindi lang yung sahod. Ayan guys, hindi lang yung ano, yung mga blessings na ano, hindi lang kayo umaasa sa sahod. Meron mga iba napapasukan ng swerte. Ayan guys, lalo na yung mga negosyo na hanggang kinikita, hanggang sapat lang panghulog sa mga 5-6, mga utang, mga bombay, ganyan guys. Dito sa mga pampaswerte na ito, kumbaga lalampas pa sa minimum yung mga sales mo. Meron pang ibang papasukan ng ano, tumaya ka lang, nanalo ka na, nagkakasino ka, noon nananalo ka lang ng 500 o 600, ngayon limpak-limpak hanggang 19,000, 14,000. Ayan guys, ano yung paniniwala mo at yung mga ibang diskarte mo, papasukin ka. Hindi lang yung ano guys, sasabihin ninyo magtrabaho ng ano, oo, hindi ko sinasabing hindi kayo magtrabaho. Ayan guys, pero kailangan ninyong sabayan ng mga ganito para ho mas maunlad yung buhay.
Kumbaga mas maswerte, mas maluwag yung kabuhayan. Yun po yung inaano ko po dito, guys. Na bakit maraming nabago ang buhay dito? Dahil po nagkakaroon ng extra income, extra na swerte, extra na blessing. Kaya po nagkakaroon ng kaluwagan sa buhay. Almost lahat ho ng followers ko dito na naniniwala sa mga video ko dito, first page man, second page man, yun po yung nakikita ko dito, guys. Na yung buhay nila unti-unting nabago dahil po sa pagkakaroon ng kumbaga extra na blessings dahil po sa mga spell na dito. And hopefully po na maliwanagan kayo na hindi ko naman sinasabi po na huwag kayong magtrabaho na. Gawin ninyo ito para ho meron kayong mga extra. Kumbaga mas maluwag yung buhay, mas magaan. So ito lamang guys, and good morning po, magandang araw po, blessed Monday po sa inyong lahat. Iwas nega po tayo, ayan, pasukin po tayo ng swerte. Magandang araw po.